Yon, may biglaan tayong event dito sa Pulilan, sa may basta Pulilan yan. Merong magbe-birthday at ang venue natin dyan pala sa Peryaan. At ayan nga, napakakipot. Napakasikip lang pala ng aming venue at medyo pahirapan din magpatunog dahil nga may tent. Pag may tent talaga, pahirapan talaga at mababa. Hindi ko alam kung paano. Kailangan itaas, kailangan ibaba. At yan, nakikita nyo naman. Meron pa ako naging problema ng konti dahil nga sobrang init yan. Nakapag-set up na kami, mainit. Dahil napakaaga namin, mga 1 pa lang, nandiyan na kami. Pero 5 pa yung start ng event, nakapag-set up na kami. Ayaw kasi namin na nalilit. At ito na nga yung kanina nabangga nung napag-atras namin. Nung pagbaling ko, durog. Naknanto ko ah. 1-3, palitin ka agad. Ganun talaga, hamon na. At ito na nga, naghahanap ako ng pwesto matutulugan. Diyan na lang ako natulog sa truck. Siyempre, pasilip lang muna ng mga kargahan natin. At someday, kukulubin na rin natin talaga yan para kahit papaano naman, safe na safe na yung mga gamit natin. At ito na, dumating na yung lechon. Naknanto ko ang lechon yan. Napakasarap. Napakasarap niyan. At saka yun nga, maraming maraming salamat kay Ma'am Isel, kay Boss Isel, sa bandang Kitsuka dahil sa inyo, malaking biyaya ang magkaroon ng event ngayong Saturday. Tsaka yun yan, dumating na rin sila Choy. At ito, tinitira na namin yung lechon. Tsaka kasama niya yung kanilang bahista. Solid yan. At nakita nyo naman, nagpapatugtog na rin dyan sa kabila, sa peryaan. Naknanto, sabay-sabay. At hindi rin kami makapagpatugtog dahil si Kernel sabi huwag daw maingay. Kumbaga gusto yung nagkukwentuhan lang. Eh, ito pa nga, binidyo natin yung kapaligiran. Open-open kami, wala man lang tent na pang safety natin sa gamit natin. At ito nagse-set up na si Mon. Bagong ano yan, may bagong e-drum siya. At saka syempre food trip muna sila para kahit papaano may lakas-lakas pagkata. At game na sila sa tugtugan nito. Ayan, may jammers first jammers na. Tuloy-tuloy lang to, isang mabilis na tugtugan lang to at saka isang mabilis na vlog lang to. Maraming maraming salamat muli kay Ma'am Isel. Binigyan niya tayo ng dalawang sunod na event. Bukas kasama na naman natin sila doon sa dati nating client na ngayon eh suki nila Ma'am Isel. Napaka-solid ni Ma'am Isel talaga sa pag mga event. Talagang ratratan yan. Kaya sa mga banda na, sa mga tropa natin na kailangan ng acoustic na banda dyan, pwede nyo pong kontakin sila Ma'am Isel sa kanilang page sa Kitsuka Band. Yan, sa lahat ng mga tropa, sa mga kapanood nito, please like and share at follow nyo na rin po yung kanilang page na Kitsuka Band. Nandiyan dyan po yung link mamaya. Makikita nyo po sa baba. Ayun lang. Tsaka syempre ito, nakikita nyo marami na rin tao sa kapaligiran kasi peryahan nga yan. At marami na rin naglalaro-laro mga bata. At saka naglalaro-laro na kung ano-ano. Basta marami yan, punong-puno yan. Tuwing Sabado pala may nagpapalaro dyan ng 20K sa bingo. Tsaka bukas na yata, 21 pa yata yung piyestahan dyan. Kaya mahaba-haba pa. At ito, nagsimula na kanilang tugtugan. Sarap sana mag-perform dyan pag yung mga nasa kapaligiran mo nanonood, eh, ang problema na may harang. Kaya kumbaga, tapos nakatalikod kami kumbaga sa mga nagpeperya. Kumbaga ito lang talaga yung kapaligiran na yan, yung pinaka-crowd nila. Iilang peraso lang yan na bisita ni Colonel. At saka yan nga, nakita nyo naman, sabay-sabay yan. May nagbebeto-beto, may naggaganito sa gilid namin, kaya napakaingay sa kapaligiran namin, nakaka-distract din. Lalo na pag pumipihit ka, pero ganun talaga. Yung mga challenge na ganun. At eh, syempre, kailangan natin i-survive. At saka ito si Sir Albert, yan, yung may birthday. Happy birthday po muli at maraming maraming salamat sa at naging part kami ng special day nyo. Nawa po ang lahat ng wish nyo ay matupad at wish din namin sa inyo ay magandang kalusugan at saka kung ano man yung nais nyo at lahat ng wish nyo ay matupad at matupad ng matupad. Ayun lang po at maraming maraming salamat muli sa Kitsuka Band.
Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang, turuan niyo akong mag-drive. Gusto ko matuto mag-drive. Na wala akong kotse. Gusto ko matuto mag-drive. Mag-drive. Hello? Hindi kita mapipilit kung ayaw mo. Huwag mo akong isipin. Bahala ka. Hindi kita mapipili. Ayan, sige, binabati namin si Sir Albert Tagal ng happy, happy 50th birthday. Ayan, awitan natin si Sir, yung mga natitira niyang bisita ngayong gabi. Let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, bye.
Yun, muli maraming maraming salamat sa Kitsuka Band. Uwian na at saka nakita nyo, pakap-pakap na kami. At ayan na nga, nakapakap na kami. Isang mabilisang ratsada na lang yan dahil napakasikip nga yung mag-ama. Ayan, kasama niya pala natin si Insan John John, ang kauna-unahang kasama ko sa Sounds and Lights pa dati. Band equipments pa lang pinarerenta natin. Yung kasama natin siya, wala siyang pasok ngayon kaya nakakasama natin siya. At napakarami talagang tao dyan sa kapaligiran na yan. At yun, maraming maraming salamat muli sa Kitsuka Band. Sa mga tropa natin na kailangan ng full band, acoustic band, kontakin nyo lang po sila. Napaka-solid niyan, napakalupit na banda niyan. Maraming maraming salamat muli sa pagkuha nyo sa beejam Lights and Sounds, sa pagtitiwala nyo, Ma'am Isel. At naway makabawi kami sa mga error namin na syempre na hindi maiiwasan, lalo na pag live event. Maraming maraming salamat po muli. Salamat, Ma'am Isel, at saka salamat kay Mon, salamat kay Choi, salamat sa Bahista. God bless sa inyo. At pagpalain pa kayo sa more event pa this year. Ayun lang. Thank you.